Hello guys, good afternoon. Good afternoon. Hello po. Ngayon po ako ay nag-day off na sa, nandito po ako sa tinitirahan ko kanina. Naglinis po kami kanina. Ito yung ginawa namin ah. Ayan. Ayan. Kung napapansin nyo po dati, nakatayo yan. Eh ngayon, nakatayo po yan. Eh ngayon, ayan, ginawa na namin yung parang pahiga para maganda yung kuan kasi nga yung, ayan oh. Ayan. Tapos naman, ngayon po, dahil dati eh, binavlog ko na wala akong lagayan ng sa mga tsinelas, wala akong lagayan ng uh, labahan, basurahan, tsaka tubig. Wow. Ayan po, nakabili na po ako ng basurahan. So, ang binili ko lang po na basurahan tsaka lagay ng ano, labahan at tsaka lagayan ng mga tsinelas is yung nakadikit lang po sa ano, nakadikit lang po sa dingding. Ayan po oh. Yung kulay green na po yan, yan po yung ba, uh, basurahan. Yung isa po, yung parang light ay yung parang puti. Yan po yung ano, uh, lagayan ng labahan. Uh, obvious ba kasi nasa ibabaw na nga yung mga labahan, punong-puno na nga eh. Tapos yung lagayan ko naman ng ano, yung lagayan ko naman po ng mga tsinelas, nasa ibabaw pa po nitong lagayan ng damit namin, nasa ibabaw sa taas. Ayun. Kasi nga, hindi siya dumidikit pala na ano, hindi siya dumidikit ng, anong tawag dito? Hindi siya dumidikit dito sa kahoy. Tapos ang nabili ko naman po na ano, lagay ng tubig namin, ito ay maliit lang, cute. Ayan oh. Tadan! Yan po yung lagayan namin ng tubig. So ito, ayan, ginanon po namin ulit para malinisan yung ilalim dahil matagal-tagal na rin po kami hindi nakakauwi dito kasi nga yung alikabok. So, ayan. Tapos, yung dito naman, ayan, dito sa gilid, nagkaroon siya ng ano, ah, pero okay na, nalinis ko naman na. So, ayan. Um, ngayon, katapos ko lang maligo dahil sobrang init at ang buhok ko'y para na akong Amerikana dahil ang alikabok na sa ano ko na. So, ayan po. Magme-makeover po ako pero hindi ko na po ipapakita sa inyo kung paano ako mag-makeover. So, sa susunod na lang po. Wag na lang po muna ngayon. Dahil nga eh, katapos ko nito, madali lang din akong lumabas. Ay, katapos po ko po mag-makeover, lalabas po ako agad. Pupunta ko doon sa, sa kapatid ko. Tapos, doon naman muna ako mag, ano, kukuha ng video or magba-vlog, char, vlog ba talaga. Tapos, ayun nga. Uh, so, hanggang dito na lang po muna ang aking video. So, marami pong salamat. Please po, like and subscribe.
Wala pang pintura ang aking labi kaya medyo mangitim-ngitim. Ayan oh. Bye! Marami pong salamat.